Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. Pero okay lang yan kasi may mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading kay Jane Tarot Reader or pwede rin naman sa akin, guys. Open naman ako sa personal reading. Madam Space P, as in princess, and nalagyan mo na lang din ng space pa sa dulo para mas ma-search mo yung Facebook page namin. May mga admin ako na pwedeng mag-assist sa'yo. So let's start. This is for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Kamusta na kayo mga water signs? Sana mag-subscribe kayo sa akin kung hindi pa kayo nakasubscribe and mag-comment kayo dyan sa baba. Any comments will do, basta positive guys. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, wala namang problema. Pwede ka namang mag-next video or mag-exit dito sa pinaka-video na ito. Ayan, no need to, you know, mag-iwan ng negative comments. Ayan, let's start po. What do we have here for the sign of um, water sign? Water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Pop-up is here. So, history, soulmate. Mm. I feel like um, laging may mga, may taong laging bumabalik sa nakaraan mo. Like, this could be your soulmate. And then, pwedeng lagi mong naiisip or naaalala tong person na to na parang, ba't lagi ko naiisip tong taong to? Ba't lagi ko to naaalala, et cetera. And then, yeah, some of you may nakakapagpa-trigger pa rin sa'yo ngayon. For example, hindi mo naman siya talaga iniisip or inaalala. Tapos, bigla mo na lang siya mapapanaginipan or yung iba sa inyo, pwedeng may itatanong na naman siya ng isang person na kakilala mo, maybe a friend of yours, na biglang itatanong tong person na to. So, parang hindi mo maiwasan na hindi isipin or maalala tong taong to. Lagi may nagpapatrigger dito sa kanya. Or for some of you, halimbawa, nag-i-scroll ka lang sa Facebook, and then makikita mo may mga suggested, di ba may mga suggested person or people na pwede kang i-add, sinasuggest ni Facebook. So maybe yung magulang niya or yung uh, friend niya ang isinasuggest sa'yo, tapos maaalala mo siya because of that. So may mga nakakapagpa-trigger sa'yo regarding the past na parang biglaan ngayon na nagkakaroon ng pagbabalik sa isipan mo. Especially, we're having Venus retrograde. Ayan. And Mars retro, ah, sorry, sorry, Mercury retrograde. So, ayan, meron talagang um, Mga parte sa nakaraan mo ang talagang maiisip or maaalala mo ngayon. Ngayong March yan. While I am doing this reading. But anyway, wala tayong party. Guys, this is timeless ha. So kahit pinapanood mo to ng any month or any year, kung ngayon mo naramdaman na kailangan mo tong panoorin tong video na to, ngayon ka dinala sa video na to, maaari ngayon mo lang talaga dapat siya panoorin. Kaya, wala tayong, this is timeless. Person na nakakonect mo, sino to? Kunin natin yung main energy niya. Person na nakakonect mo, you do have your drama queen. Mm-hmm. Followed by realizations. So, sa nakikita natin, this person that you're dealing with, pwedeng, um, could be someone who is very dramatic. Alam mo yun? <laughs> Ikaw yung water sign eh. Dapat talaga ikaw yung dramatic. Pero itong taong to pwedeng sa inyong dalawa, siya talaga yung mas dramatic sa inyo. Or you could be dealing with a water sign or meron din siyang malakas na water sign sa kanyang chart, natal chart. And this person could be binlock or kinut off ka na niya, or this, there could be separation or uh, re- nakakamoy ako ng cheese curls, no? Cheese curls. <laughs> Basta chichirya na cheese yung flavor. This could be your reading. Pwedeng kumain ka ng chichirya or particularly cheese curls, kahit hindi ngayon, kahit recently lang, especially yung, alam mo yung chichirya na matagal mo na hindi kinakain. Like, pwedeng from your childhood, kasi yung cheese curls, mga, mga kabataan na chichirya yan eh. Nung araw, nung kapanahunan ko, ewan ko kung anong kapanahunan mo, no? Basta, uh, something na matagal mo nang hindi nakain, tapos kinain mo ulit this past few days. This could be your reading. Ayan. Tapos, etong person na to is like pwedeng nag-ghost or nag-cut off or pwedeng siya yung nag-block sa'yo or what. I can really see the queen dito. So, I don't know kung, um, alam mo yung nickname or yung pangalan niya maybe has something to do with royalties. Like, uh, king, queen, or princess, yan, prince, or uh, em- emperor, empress, I don't know. But maybe yung name niya or yung kanyang nickname ay may mga word or name ng royalties. This could be your reading or this could be you. So, ano yung emotions ninyo sa isa't isa? Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa?
You are, you do have your here grip. So, pwedeng nahihirapan ka ngayon dito sa person na to, sa pag-iisip sa kanya kasi technically you are obsessed. You are obsessed dito sa person na to from the past. Lagi mo siya naiisip, lagi mo siya naaalala. Lagi mo iniisip itong taong ito. And I, I'm feeling like maybe nakikita mo yung person mo as someone who has this sexy features sa kanya. Like, pag halimbawa tinignan mo yung labi niya, parang ang sexy tignan ng labi nitong taong to, grabe. Pwedeng sa pictures, ganyan, or sa video. Or there's something here na talagang parang you're craving, na especially nga yung sa labi, sa lips, na parang gusto mong halikan or what. And, uh, the more that you try na hindi pansinin or kalimutan itong taong to, lalo kang nahihirapan na gawin yun. Because I feel like kasi siya yung nakikita nating strength and weakness mo sa ngayon eh. Strength in a way na kaya ka napupursige na gawain yung mga bagay na mas magbibigay ng growth sa'yo dahil din sa kanya. Pwedeng napursige ka niya in the past nung may connection kayo. Parang siya yung nagsasabi sa'yo, hindi, kaya mo yan, may tiwala ako sa'yo, hindi, ganito, ganyan. Um, proud ako sa'yo, ganito, ganyan. So, yung mga words of ganon or affirmations na, na ipinapakita or sinabi nitong person na to in the past, yung nakapag, ano sa'yo, nakapag sabi na parang itong taong ito in the past, ah, uh, ang hirap i-ignore na special talaga siya eh, kasi napapalabas niya yung magagandang abilidad mo dahil sa mga words niya, no? And then, some of you, weakness in a way na kaya siya nagiging weakness mo kasi, yun nga, parang feeling mo na pag yung connection nitong taong ito, something na very rare. And because of that, ang hirap. Ang hirap, nakaka, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Diba? Anyway, ano yung emotions naman ng person na ito para sa'yo? Lost is here. Escapade and threatened. So, sa ngayon, this person is really lost, is really cutting you off or blocking you, or nandun yung pwedeng nagtutuloy-tuloy yung separation sa inyong dalawa nitong person na to, and with the threatened uh, and escapade, I feel like um, tinatry niya nilang mag-enjoy ngayon sa totoo lang sa kung ano yung meron ni siya or meron dumadating sa buhay niya. Like, kung wala ka, bakit naman iisipin pa kita? Ganon. But part of your person is pwedeng nahihiya sa'yo or I don't know, not being truthful. Yung parang gusto ko talagang kumonek sa'yo eh. Pero Pwedeng hindi niya, hindi niya inaamin yon sa sarili niya. Ayan, yung person mo is like, oh, for example, ako yung person, example lang. Kunwari ako yung person mo, no? Parang gusto niya sabihin na, kung sa totoo lang, gusto ko talagang kumonek pa sa'yo eh. Gusto pa rin kita eh. Kunwari lang. <laughs> Practice lang to. Ayun, tapos parang, um, kung makakausap kita, sana gusto pa kitang kausapin eh. Kaya lang, wag na lang. Kung ayaw mo, di wag, di ko. Ganon. Parang, ang, ang gulo ng person na to. Parang ganon. And some of you, there could be a third party na involved dito sa connection ninyo kaya nagkakaroon ng roller coaster ride. Parang gusto ka niya pero hindi pwede, tapos gusto mo siya kaya lang hindi pwede. Or some of you pwedeng dumadating sa point na nagkakaroon ka ng karelasyon or kakonect tapos siya wala. Tapos, uh, or kung meron man, nagkakaroon ng problema yung relasyon nila tapos parang nagkakaroon ng supposed to be sa inyo naman na magtutuloy na sana to tapos biglang ikaw naman yung nagkaroon ng kakonect. Ganon, nakakaramdam ako ng ganong connection. Pero kung wala, okay lang naman. Pero ang totoo niyan, you do love each other. Gusto ninyo or mahal ninyo ang isa't isa. Kaya lang ang hirap nung push and pull dito sa connection ninyo, ninyo or running and chasing kind of energy. <laughs> Parang, ang hirap maghabol, ang hirap tumakbo, ang hirap mag- maghabol, ang hirap tumakbo. Diba yung iba sa inyo tumatakbo, yung person mo na parang, or minsan in, nasa connection niya na dumating yung point na parang, tumakbo siya, umiwas siya, gano'n, lumayo siya, sumama siya sa iba. <laughs> Tapos ikaw naiwan ka luhaan. Tapos ayaw mo na naman maulit yung gano'n na, na sakit. Kaya ang ending, ikaw naman yung tumakbo. Tapos siya na naman yung parang, ay parang gusto ko pala tong taong to, sige na nga, i-push ko na yung connection namin. Tapos nung siya na naman, ikaw naman yung may kakonect na iba. So, gano'n. Masyadong weird yung connection nyo. Ang hirap. So what will happen in the near future para sa inyong dalawa? In the near future for the both of you. Love is here, guys. Hindi nawawala yung pagmamahal mo dito sa taong to. You really do love this person. And nakikita natin in the near future, bounty hunter. Nakikita mo yan? Can you see the picture here of a dog na parang hinahabol niya yung other dog? Uh, doon na naman yung paghahabol or pagkagusto mo. But there's a problem. Gustuhin mo man tong taong to, love affair and karma is here or karmic. So, pwedeng there's another person or karma na involved dito. Even a family is here. So, pwedeng may pamilya na involved dito sa connection na ito. Hindi ko alam kung kaninong side. Pamilyado ka, pamilyado siya, hindi ko alam. But you do have your anxiety sa side ng person mo. This person, uh, nakakakita tayo dito ng parang spiritual awakening. So, yung pagkakahiwalay or separation na nangyayari sa inyo is like nagkakaroon ng spiritual awakening para sa kanya. Maybe sa purpose niya or sa dapat niyang puntahan sa buhay niya. And I feel like, uh, This person, pwede magkaroon siya ng mga problem, legal problem, financial support, and TikTok is here. So, uh, pwedeng either siya yung involved or siya, or meron siya mga hahabulin, pwedeng financial na usapin. Like for example, may taong may utang sa kanya, tapos, habulin ko to, hindi pwedeng hindi, ganito, ganyan. And then yung iba sa inyo, um, yeah, money problems na high chance na yung iba, kung hindi siya yung may problema, yung person na hahabulin niya yung may problema sa kanya. Baliktad ba? Basta siya yung naghahabol doon sa person. Siya, yung person na yon yung may kargo sa kanya. Nagets mo? Sana nagets mo. So yeah, I will end the reading here. Masyadong napakaganda ng energy mo kasi ang ang gulo. <laughs> Anyway, thank you for watching. I love you all and bye-bye.